Paalis ako. Mamaya pa. Hindi pa kami nagpapanik. Mag-check pa lang dito, guys. Tara. Ayan po yung mga tao nagdaratingan, no? Dito sila mag-New Year. Holiday nila, guys. Makita, kumukuha ka pa lang. Magkikita-kita rin tayo uli, guys.
Miss mo na ako, Mi.
Oo, mag-vlog lang ako, trabaho. Kailangan trabaho tayo eh. Kuha naman tayo ng ibang view. Babalik po kami sa taas. Ayan, ako lang yan.
Unattended baggage.
Nasakay ako sa wheelchair. <laughs> Kasi hindi ko kaya eh. Daming tao, naninigas yung mga binti ko. Kaya andito na ako sa loob ng departure.
Ingat, Mi.
Ingat kayo. Bye. Doon na lang kami sa, ano, sa city magtatapos.
Galing mo na lang, Mi, mamaya sa'yo. Sarili mo.
Selfie, selfie mo na lang gano'n.
Bye-bye. Ingat kayo, ha.
Ingat ka rin, Mi.
Kami.
Enjoy your vacation.
Please remain seated with your seatbelts fastened.
Hi guys, good morning po. Welcome to my YouTube channel. Andito po ako sa ano, Pacific Airlines. Pababa na po kami. Eh, medyo natagalan kami. Ito po yung mga passenger kasama ko. Yun guys, oh. Ang dami namin. Ito po sila. Wow. Bababa na po kami. Say hi. Hi. Ganyan na. Hi. Yan. O sige ha, mamaya po uli ha. Doon naman tayo sa labas. Okay guys. Bye-bye. To my YouTube channel. Dito ako ngayon sa Australia. Baba na po kami sa may airport. Sa Sydney po kami. Ngayon, ito po yung mga tao nagsidatingan, no? Ang dami.
Yan, hinihintay ko po yung sundo ko, yung anak ko, kasi wala pa po siya eh. Nalate daw siya. Kasi manggagaling pa po siya sa Mori, guys. Ayun o. Shout out sa dalawang paypay. Pau pau, tapos na. Ito na po yung anak ko. Dumating na po siya. Doon ka na sa harap para sumara din siya.
Kailangan ka kasama rito. <laughs>
Matagal mo nga nakikita kita eh. Pero mo tumayo pa ako sa McDonald's. Sabi ko McDonald's, huwag ako ano. Eh, saan ka dumaan dito? Dito? Ah, dyan kami eh. Dito ako tumayo muna dyan. Tumayo. Ay, hindi yan. Doon ako tumayo sa McDonald's. Doon tayo sa. Oo. Oh, kita mo, lapit ka rito para makita kami. Ayan, oh, ayan, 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 makikita mo dito. O, di ba? Yan. Ikot mo pa ganon, ikot mo pa ganon. Ayan, ikot mo pa ganon yan. Ganda. Ayan. Ayan. Thank you! Ikot mo na. Kakain tayo. Kumain kami rito ni Risa sa restaurant. Lumabas na kami, tapos na po kami kumain, guys. Ayan po yung kinainan namin. Diyan ako dinala ni Risa sa restaurant. Sarap ng mga pagkain, ang dami. Tara, guys. O, ikot mo Risa, no? Para makita. Sa ano? Ano ba lugar to? Sa Australia po kami. Ito po yung lugar nila. Maganda po yan, oh. O, di ba? Ang ganda. Kala ko konti lang yung lugar na ano eh. Walang bahay kasi. Kaya, pero dito sa city, napakaganda. Marami kayong makikita ng ano. Ayan mga aeroplane, no? Ayan sila Risa. Ayan.
Ayun dyan sila nag-jet ski. Pero pupunta raw kami sa tulay. Ayan. Ganda.
पानी लिन गयो त्यो चिसो पानी।
Wow, may nagsiswimming. Sana all. Ang ganda, oh. Ang linis ng tubig, ang linaw. Kita nyo? Ayun, ang ganda, oh. Ang ganda ng mga bato. Ayan. Ay, si Risa, tsaka yung magpinsan, magkasama.
Yeah, recovery.
Ang ganda, no? Ah, doon, be. Doon naliligo sila. Be, doon sila naliligo, oh, yun, oh.
Pwede mo pa kaso nakakatakot baka madulas ka doon.
Yung mga nagje-jet ski.
Saan din yung daan? Bagay sa atin libre. Ang babayaran mo talaga yung mami.
Jet ski, oh.
Eskalera kami, punta kami sa Loro. 30 minutes lang ang biniyahe namin na.
Isa! Ah. Okay na? Ano yun? Ay, akala ko may bunga. Punta kita, Risa. Wala na kami dito sa bahay nila.
Ah, oh, go. Go, go, go.
Punta na kami sa bahay ni Risa. Sakay na kami ng aeroplano. Tara, sama na kayo. Tapos ako. Ano ako, aeroplano ako. Sama na kayo. Kunin si BBM. Shout out kay Terry. Parking na tayo, guys. Shout out kay dalawang pau-pau. Isa kayo kilala ko sa ano. Dito po kami sa Mori. Pauwi na kami sa bahay ni Risa. Tara, guys. Andito na kami. Halina po kayo. Sakay tayo sa kotse niya. Hello, guys. Andito na po kami sa bahay ni Risa. Nakarating na po kami. Sinundo niya po kami kanina sa airport ng Sydney. Ayun, nagtuloy nga po kami sa pasyalan. Dinala niya ako sa restaurant. Pinakain niya ako. Pinasyal ako ng anak ko. Ayun, niregaluhan niya ako ng singsing. Niregaluhan niya ako ng mga perfume. Natutuwa naman ako kasi nga biglaan to. Wala po sa plano to. Kaya andito po kami ngayon para mamasko. Ang ganda ng bahay ni Risa. Bilib naman ako. Yun ang gusto ko, maayos, masino. Terry, shout out pala sa'yo. Tsaka Helen, magpagaling ka sa sakit mo, ha. Thank you sa mga binigay mo. Pinamigay ko rin sa mga bata. Kasi pamasko natin dalawa sa mga bata yun. Kaya nagpapasalamat po ako. Ngayon na po, mag-shoutout ako kay Betty at saka kay Dali. Happy New Year sa inyong lahat at sa buong mundo. At sa mga kay Belen, kay Joy, anong pangalan namin ni ano? Si Badet, si Edali, si Bella. Hi, hello. Happy New Year sa inyo. Sana masaya kayo kasi masaya kami rito mag-iina. Dito ako sa piling ng mga anak ko. Thank you for watching. Bye-bye.
Like and subscribe.
Like and subscribe!